Ay, nako, magandang araw po sa ating lahat. Nako, marami pong napahiya ngayon dun sa kamara, dun sa pagdinig po, no? Eh, ito po kasi si Marcoleta rin. Back to back eh, no? Walang kawala, no? Akala nyo makakalusot na kayo na walang Rodante Marcoleta, may Henry Marcoleta. <laughs> Di ba? Kung may Marcoleta sa Senate, may Marcoleta din diyan. May Marcoleta din diyan. Di ba? Wala kayong kawala, no? O ngayon, ito po, napahiya po yata tila ang mga ito nang tanungin po ang Discaya tungkol sa nakaraang administrasyon. Siyempre, sa usapang ito, sabi ko na nga ba sa inyo, di ba? At kutob din na maraming tao na itong usapang ito, ha, papunta na doon sa mga Duterte na naman. Di ba? Kasi hindi na maano eh. Di ba? Obvious naman eh. Huwag na tayo maglokohan dito. Pansin na pansin naman yung usapan, unti-unting dinadala yung investigasyon doon sa nakaraang administrasyon. Di ba? Yun naman talaga eh. Oh, pero hindi nila aaminin yun siyempre. Wala namang umamin talaga eh. Ito, pakinggan nyo po yung kay Henry Marcoleta, no? Ang galing talaga ni Henry. Talagang sa tanungan pala makikita mo kung magaling eh. Di ba? Hindi yung magtatanong ka eh, isinasabi mo yung sagot. Biruin mo, tatanong ka, ano yan? Papel ba yan? Hindi ka nagtanong. Ikaw ang sumagot sa tanong mo. Ano ba yan? Hintayin mo sumagot yung resource person. Opo, ano po yan? Ah, karton yan, papel yan. Hindi yung sabihin mo, ano ba yan? Nasa picture. Papel yan. Papel yan, di ba? Uwa.
Bakit anong pinagkaiba ng nakaraang administrasyon at sa kasalukuyang administrasyon? Bakit ngayon, eh, tila bumigay ka na sumama sa sistema nila? At nung nakaraan, eh, kaya mo naman pigilan ang sarili mo na magbigay. Anong pinagkaiba ng administrasyon na to sa nakaraang administrasyon?
Ito na. Ito na.
Dati po kasi, nung mga nakaraang tatlong administrasyon, unlimited po ang pagsali sa bidding. Kahit ma-disqualified ka ng 100 ulit, wala pong tinatawag na three-strike policy. At patutunayan po yan ng lahat ng contractor sa buong DPWH na takot silang sumali ng sumali sa bidding dahil mabablacklist sila pag tatlong ulit silang na-disqualified.
Oo.
Kasi may department order po na tinatawag na three-strike policy.
Oo. Kasi pag sa bidding po, ang alam ko, mas maganda kasi, siyempre, pag manalo ka, siyempre, ikaw makuha sa bidding. Pero yata sa panahon ng nakaraang administrasyon, Unlimited yata, ibig sabihin may chance ka. Sabihin, ganun kabait ang administrasyon. Pero, huwag ka magloloko. Kasi, baka maplakahan ka nung panahon ng administrasyon, huwag itong tularan. <laughs> Di ba? Baka takot-takot ang mga kontraktor nung panahon ng nakaraang administrasyon. Alin ba yung nakaraang administrasyon? Eh di walang iba, ang Pangulong Duterte. Di ba? O eto tuloy.
You've been a contractor since 2003. Sabi niyo po sa inyong salaysay.
Yes po.
In a span of 21 years or 24 years? Tama po ba?
23 years po.
23 years being a contractor. Meron ba dyan sa mga ginawa niyong infrastructure projects ay tinaguriang ghost project?
Wala po kahit isa, kaya nga po nagbigay po ako ng aking affidavit kasi sinasama po nila kaming pilit sa ghost projects pero wala po kami talagang ghost projects. Ang mali lang po, ibinigay po nila kay PBBM na listahan. Mali po ang DPWH Central sa binigay na coordinates po ang nagkamali. Yung katulad po ng ano po, yung coordinates po talagang mali. Talagang physical, may picture lahat ginawa. Pero sinasabi nila ghost, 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 ghost. Walang katapusang ghost, ghost, ghost na yan.
Oh, tingnan mo. Parang dito, unti-unting napupunta doon na kung may ghost dito sa panahon ni BBM, kailangan sa susunod na sa iyong nakaraang administrasyon, meron din. Kaya, nararamdaman ng Discaya, kaya gumawa siya ng affidavit eh. Doon sasabihin niya lahat ng kanyang sasabihin. Kasi, ang mangyayari dito, ha, ipapabintang sa kanya yung hindi naman niya ginawa. Halimbawa, yung nakaraang administrasyon niya, oh, ibintang mo kay Discaya yan, total, andiyan dyan na yan eh. Hindi, oo, kumbaga, yung mga nakaraang administrasyon na imbis na managot, hindi na mananagot. Ha? Dito ibibintang kay Curlee Discaya. Kasi yung nakaraang administrasyon, marami din naman tiwali nun. Pero, pag nalaman ng Pangulong Duterte, sisibakin. Ikaw, ha, speaker ka, halimbawa, loko-loko ka, nadawit ka sa pangalan, sisibakin ka ni Duterte. Ha? Anong kamag-anak, kamag-anak, bibigyan kita ng ilang araw pag hindi ka bumaba dyan. Ba, ang gagawin nun, example lang ha, kung sino man yun ha, ano man posisyon sa gobyerno ha, o ano man, pag hindi nagpakita yung 3 araw, 5 araw, alam nyo na, mapaplakahan. <laughs> Ito, may takot ang tao, maging politiko man, empleyado, may takot sa gobyerno. Bakit? Alam nila, kapag ikaw pumalpak, hindi naman sa palpak daw talagang magawa, nagkagawa ka ng malaking kalokohan sa gobyernong ito. Sabihin ko sa iyo, Ilalagay ka sa kahon.
Talagang wala naman.
Yung project po na yun na itinag sa inyo ay hindi nyo ginawa. Project ng iba yon.
Opo, ang tinuturo sa amin, ghost amin daw yun. Tulad ng kay Wawao na lang po. Iba ang coordinates niya. Nakaiwawaw na yung lugar na yun na substandard. Pero na, sinabi, St. Timothy daw, Alpha daw. Kulang na lang ipatubos pa sa amin yung ano, yung pagkamatay ni Rizal eh.
Hindi po ba lahat ng project ay
Ay, sorry, sorry.
Bakit ganon? Diyan sa Kamara, pinipigilan yung mga ganong salita. Pero pag sila, pwedeng-pwede. Di ba? Bawal yung ganitong salitaan eh. Ganito dapat eh. Ah, sir, opo, bawal po. Ganito po. Yung emosyon mo, hindi mo mailabas. Pag hindi po na, alam mo, binigyan tayo ng Panginoon ng emosyon, ng senses. Paningin, pang-amoy, pandama, pandinig, pananalita. Para lahat yan mapagsama-sama, maunawaan ng tao yung sinasabi mo kahit hindi nakakakita. Kahit bulag yung kausap mo, nadadama ka niya sa pamamagitan ng ano, ng pananalita. Eh kung pagbabawalan ito sa akin lang alam ko nasa batas to, pero sa akin lang dapat baguhin to eh. Para mas maramdaman mo yung emosyon ng tao kung nagsasabi ng totoo o hindi. Pero kung ganyan lang, halimbawa ganyan ka, ano sir, opo, hindi kasi nung araw walang ganun eh. Pero ito, eh kulang na lang, ipabintang sa amin si Jose Rizal eh. Dapat kasama yun eh. Pinipigilan siya, ulitin mo nga yung parte na yon.
Iba ang coordinates niya. Nakaiwawaw na yung lugar na yun na substandard. Pero na
Pinag-uusapan kasi dito, ibinibintang sa kanya yung proyekto na hindi naman siya ang gumawa. Sabi, may Wawao at Wawao Builders na gumawa, siya itinuturo yung Timothy daw. Eh siya may-ari ng Timothy. Diba? Pati St. Gerald eh, pati iba pa eh. Tinuturo doon. Bakit? Ba't si Discaya? Bakit? Bakit dito sa kabila? Sabi niya na iba, malaki daw bigayan. Ito daw kasi Discaya, hindi ko sa kinakampihan ha. Ito daw, maigpit. Isa pa.
ghost amin daw yun. Tulad ng kay Wawao na lang po. Iba ang coordinates niya. Nakaiwawaw na yung lugar na yun na substandard. Pero na, sinabi, St. Timothy daw, Alpha daw. Kulang na lang ipatubos pa sa amin yung ano, yung pagkamatay ni Rizal eh.
Hindi po ba lahat ng project
Ay, sorry, sorry.
Oh, pinipigilan siya oh. Huwag daw ganun mga salita kasi parang foul yan dyan eh. Dapat hindi. Pero pag sila pwede. 'Di ba? Pag ganito, ilalabas mo kasi emosyon mo eh. Mas mararamdaman ng taong bayan, ha? At madjudge namin kung nagsasabi siya totoo o hindi at nasa sa amin na yun. Dapat ganun din sa inyo, diyan. Mararamdaman niya, eh, hindi eh.
Oh.
Kay Geotag?
You have to respond
O ngayon, kasi yung usapan na to, ipinupunta unti-unti palagay namin, feelings namin, feelings ko, at feelings na marami din nagko-comment, iisa ang kanilang tono. Ha? Unti-unti po na inilalagay doon sa sitwasyon na mapunta sa mga Duterte. Yan ang pakiramdam namin, ha?
respectfully to the committee.
Sorry po, Your Honor.
And just to be clear, this is not an interjection anymore. This is your time, Congressman Marcoleta. I think you are...
Mr. Chair, just to be clear with the three strike policy, can we just ask the DPWH what is this three strike policy and the rationale three strike policy?
Sige po, sino ba nandyan?
DPWH.
You second last, please explain. Kasi parang ang dating, parang nakasama pa yung three-strike rule, ah. Ngayon daw nagbibigayan, tapos eh, dahil meron three-strike rule. Di ba, supposedly governance mechanism yan?
Mr.
Oh, parang gusto natin mangyari.
Chair, yeah.
Kung may strike, three strike dito, dapat nakarang meron din. Nga, nagigets nyo yung usapan? Kung saan na mapupunta na naman. Tuloy natin.
This is in accordance with the Republic Act 9184 and hindi lang po ngayong administrasyon na to yung three-strike policy. There's a department order that says pagka po yung contractor nag-commit dun sa mga nakalista po dun sa 9184, like for example, there is collusion o kaya patently nag-submit ng kulang na dokumento, parang halatang nagsasubmit ng kulang na dokumento or nakipag-communicate sa mga BAC members during the procurement process and all others, pagka ho na ano yon, may mga bilang yon. Nag-submit siya, kulang siya ng bank certificate, parang intentional na hindi niya po linagay yon. So strike one po yon. Pagka ho naka three strikes within a year, considered po siyang disqualified or blacklisted.
No, sorry, to be clear, hindi po ito bago. Tama ba?
Hindi po ito bago po.
Okay lang pa ito. You second last.
Nung pong na-enact po yung 9184, I think it's
Yung three-strike policy.
three strike policy po.
Kailan po ito nagsimula?
Kasi po ang Republic Act 9184, mga 2003, probably 2003 or,
O sige, dali. Just to be very fast. Hindi po ito 2022.
ay hindi po.
Eh bakit sabi mo, Mr. Discaya, 2022 kayo nagbibigay ng pera kasi nga 2022 lang merong ano, three-strike policy. Eh sabi ni Usec Canlas, 2003 pa yung three-strike policy. O paano ka ngayon?
Your Honor, bali po, may department order po kasi na binibigay sa amin at pinapakita po ang mga Bids and Award Committee na yun po ang ginagamit nila.
Na department order po na galing sa DPWH na three strike policy. Kaya minsan po, Your Honor, tuldok lang po ay pwede na pong maging ground para ma-disqualify ka po.
Hindi naman yan bago eh. Hindi naman bago yung Department Order, yung batas sa 9184. Sabi nyo, as early as the 2000s, sumasali na ho kayo sa bid. So therefore, alam nyo ho yung batas na meron three-strike policy. So hindi totoo yung pong sinasabi ninyo na kaya lang ho kayo nagbibigay noong 2022 onwards ay dahil meron na pong three-strike policy. Yun ho yung specific explanation nyo eh.
Nagagalumihan
Okay, ito ah. Explain ko yun ah, side ko ah. At feelings ko ah. Feelings ko na naman to. Akala naman. Huwag ka kasi, Discaya, huwag mo kasing dadalhin doon sa kwento na ang mga Duterte ay wala talagang kurakot. Kasi kokontrahin ka dyan. Kasi nga, sabi nga ng iba, basahin mo yung mga comments sa News Blast, mga nagko-comment doon, ha? Idinadala yung kwento sa mga Duterte. Pero kung ikaw, Discaya, Sir Discaya, magkukwento ka dyan ng katotohanan na ang mga Duterte talaga, yung panahon na yon, eh walang korupsyon, lumalabas, magagalit sa yung mga tao dyan. Kasi kung yung kwento papunta doon kala Duterte. Di ba? Kasi ang isang tao na papunta doon sa lugar na gustong pilit na pupunta sa lugar na yon, hindi mo kayang pigilan yon. Sa ayot sa gusto niya, pupunta siya doon. Sabi niya, pag may gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Kung yan na kung, akalang, chori lang, kung gusto nila papuntahin yung kwento sa mga Duterte. Kaya Mr. Discaya, huwag kang kokontra. <laughs> Di ba? Eh kaso walang kawala kay Henry Marcoleta. Nandito. Di ba? Sa mga tanong lang eh, rhetorical question eh. Kung saan nandun na yung nagtatanong, nandun na yung sagot eh. Ha? Oh, eto pakinggan nyo ha. Mahuhuli mo talaga eh.
po ang ating kongresista dahil ayon po sa kanya, bakit ayaw magsalita ng ating resource person nung mga taong nanghihingi sa kanya from the past administration. At kung bakit ang binanggit niya lang sa kanyang affidavit ay yung mga taong nanghihingi sa kanya in the current administration.
Tanggapin na lang kasi natin na ang kurakot nasa administrasyong ito. Inamin naman ni BBM eh. Bakit parang pilit nililihis? Ikaw ba, nagsona ka nung July 27 yata, 28, na pananagutin niya yung mga pinangalanan pa, di ba? Mga ganyan, mahiya naman kayo. Baka nakakalimot na kayo. Di ba? Mahiya naman kayo. Meaning, aba, may loko-loko nagsabi isa. Hindi porket daw sinabi ni BBM, mahiya naman kayo, eh may korupsyon na. Ah! Kausapin mo si Presidente, sabihin mo yan. Huwag sa amin. Kasi sa amin, hindi magsasalita ang isang leader ng bansa Na ano na ako? Teka lang. O na lobat na ako. Ha? Hindi magsasalita ang isang leader ng bansa, ha? Kung may nalito ako, nalobat ano ko eh, nalobat yung ano ko eh. Ah, ituloy mo natin to, ha. Ituloy muna natin to.
Just for context and for clarity, Mr. Resource Person, yung po ba nga nanghihingi sa inyo ng mga nakaraang administrasyon, yung panahon ni Pangulong Duterte, panahon ni Pangulong Aquino, panahon ni Pangulong Arroyo, nag-attempt silang humingi, di po ba?
Yes, Your Honor.
Kayo po ba ay nagbigay sa kanila?
Your Honor, hindi po.
Okay. So ang ibig, sa makatwid, kaya lang nakalagay yung mga pangalan dito ng dito sa 18 congressmen na binanggit nyo, dahil ito ay natuloy yung bigayan. Ganun po ba?
Yes po, Your Honor. Kaya nakalista ang mga pangalan nila dito kasi ito po yung meron po akong physical knowledge po.
So yung mga failed attempts na kumuha sa'yo, hindi mo sinama dito.
Kasi hindi naman po successful.
Pero may attempt.
Kita nyo? Narinig nyo? Hindi naman successful. Meaning, yung panahon ng Duterte, napakahigpit. Kasi may kalalagyan dito ang mga kontraktor. Oh, kaya yung sinasabi ng mga ito, na pilit ata pinupunta doon sa kwentong yon, buti yan dyan si Henry Marcoleta. Natitimpla yung tanong. Di ba? So umamin ng Discaya, parang sinasabi niya dito, Your Honor, hindi po kurakot ang Duterte. Parang ganun eh. Di ba? Your Honor, si PRRD po hindi po kurakot. Parang ganun lumalabas kung susumao mo yung, kung ibubuod mo yung ano ha, sa pakiramdam ko ha, kung ibubuod mo yung sinasabi ni Curlee. No? Pasensya na kayo, nalobat kasi yung isa kong ano eh, isang ganito ko. Oh, kaya hawak-hawak ko.
Yes po, Your Honor.
So ito lang mga ito, yung nakapagbigay ka.
Yes po, Your Honor.
So,
May pahayag ang isang dating Speaker of the House kaugnay sa issue ng flood control project.
Oh, eto, pakinggan nyo mabuti to ha. Marcos Jr. versus Duterte Congress. Dito pala makikita mo na eh. Pilit nilang sasabihin talaga na ang palpak ang Duterte. May kapalpakan. Bakit hindi? Tao lang eh. Wala namang perpekto eh. Pero aminin nyo na mas mahusay ang Duterte kesa ngayon. Bakit? Doon pa lang sa flood control eh. Panalo na eh. Oo.
At pambansang pondo. Narito ang report ni MJ Mondejar, exclusive.
Pinangalanan ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya sa pagdinig sa Senado ang ilang kongresista na dawit umano sa flood control issue. Sa investigasyon naman sa Kamara, mga senador naman ang pinangalanan sa parehong kontrobersiya. Pero ayon kay dating House Speaker Pantaleon Bebot Alvarez sa eksklusibong panayam ng SMNI News, malaki raw ang kaibahan ng Kongreso sa ilalim ng Marcos Jr. government kumpara ng Duterte administration.
Kasi noon, ang layunin namin, kahit sa BICAM, protect the NEP, protect the NEP. Yun lang palagi. Sabi ko, huwag na natin pag-usapan yung insertion. Simple, simple lang, protect the NEP.
Nagsilbi si Alvarez bilang Speaker of the House noong 17 Congress mula 2016 hanggang 2018. Noong panahong iyon, si Koko Pimentel ang Senate President. Pareho silang naging miyembro ng PDP Laban kung saan chairman si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Kung ano yung binigay ng presidente, protektahan nyo lang. Kasi yan, pinag-aralan mabuti yan, dumaan yan sa Regional Development Council. So, hindi na tayo lalayo doon.
Nang tanungin si Alvarez kung may small committee ba noong panahon nila bilang congressional leaders, ito ang tugon niya.
Ngayon ko lang nga rin narinig yung small committee na yan. Inimbento lang nila yan.
Nauna nang hiningi ni Navotas Representative Toby Tiangco sa Kamara na ilabas ang minutes of meeting ng small committee noong 19 Congress dahil dito raw makikita ang mga insertion sa pambansang pondo. Sa pagdinig naman ngayong araw ng Martes, September 9, formal nang pinadadalo ng House Infrastructure Committee sina dating Appropriations Chair Zaldy Co at dating Senate Finance Committee Chair Grace Poe. Kapwa naging bahagi ng small committee para sa 2025 national budget. Nagpapagamot daw ngayon sa Amerika si Congressman Co. Sa huli, para kay Alvarez, malinaw na nagkakaisa ang gobyerno laban sa interes ng mga Pilipino, lalo na sa usapin ng flood control.
Muntikan ko na madura yung ano ko eh. Nabanggit na naman ng papagamot sa Amerika eh. <laughs> Muntikan ko na madura yung iniinom ko eh, oh. <laughs> Sakto pag inom ko eh, binanggit eh. Kaya ito lang lang. Ano pinaka iniingatan ng Pangulong Duterte dati? Yung NEP. Ano ba yung NEP? Ito ah. Ang National Expenditure Program ay ang unang hakbang sa proseso ng paggawa ng national budget. Ito ay inilathala ng Department of Budget and Management, DBM, at naglalaman ng mga detalyadong plano at alokasyon ng pondo para sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Anong sabi? Pakaingat-ingatan mo ang NEP. Etong mga to, ha? Insertion, pamimigay, kurakot, ghost project, hanip.
Hindi NEP, hanep. Sa madaling salita, ang NEP ay ang plano ng pamahalaan kung paano gagamitin ang pondo ng bayan sa susunod na taon. Ito ay isang mahalagang dokumento na naglalaman ng mga detalyadong impormasyon tungkol sa mga proyekto, programa at aktibidad na pangkagagastusan ng pamahalaan. Ang NEP ay ibinibigay sa Kongreso para sa pag-aproba at pagtalakay. Pagkatapos ng pag-aproba, ito ay magiging batayan para sa paggawa ng General Appropriation Act o GAA na naglalaman ng mga detalyadong alokasyon ng pondo para sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ang pinaka-pinaka iniingat-ingatan ng ating Pangulong Duterte dati, ang NEP. Nakita niyo ba si Alvarez? May chismis ba kayo na ito ay mayaman? Wala naman, tahimik naman. Eh bakit yung isa si Bonjing? Antibay, hindi pa tanggalin. Di ba? Oh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ang ganito lang po muna tayo. God bless po. Mabuhay kayo. Mapagpalang araw. Pagpalain nawa kayo.